Laki nun, Eric. Mamaw yun. Saan inabot? Mamaw. Inabot. Laki. Dalag. Inabot. Daming pumapasok, oh. Doon ang gagaling, oh. Mali pala itong posisyon. Yun. Layo. Morning, good morning. Kami pa lang ni Utol lang nauna, oh. Ewan ko kung may susunod pa. Subok uli kami. Ang linaw na ng tubig dito sa tabi. Masaya rito sa umaga, oh. Ayan. Sana makapuno uli. Hindi sana ako mamaril, kaso mamaril si Utol eh. Kami partner niyan eh. Okay. Yan, pwesto. Pwesto na kami ni Utol. Set up na. Ayan. Ayan, mga ka-hunters. May mga video na ako na nag-set up ako nito eh. Maraming beses na. Okay, may pinafiber na bangka doon ni Kuya Piasa. Kaya hindi siya nakamamaril kahapon eh. Okay, mga ka-hunters, start na. Commercial. Oh, commercial. Uga ng bangka. Ayun oh, open na open na oh. Oh. Kaya ang talapia niya, lusutan na. Tapos nakabuka pa oh. Nakabuka pa yung harap oh. Huwag lang papasukin ng water lily. Huwag lang maghahangin agad. Mas pabor kung ang hangin ipapasok na pa ganito. Kasi ang tilapia sumusunod sa hangin. Okay, lawak oh. Wala, walang kangkong. Hindi pa sila nagtatanim ngayon. At mawawash out lang. Sayang ang gastos nila sa kawayan. Alas 8 na. Hindi pa tayo nakakaputok. Sama ng panahon eh. Kulimlim ambon-ambon eh. Ha? Alas 8 na. Mga nagngusuan, naglubugan eh. Dito naman lamang ang malaki.
Pag nagpasukan yan. Gurami, ang laki. Yun, inabot. Practice. Sama sa practice yan. Aba, nauluhan pa. Gurami. Alas 8 pasado na. Huwag maiinip, dadating ang para sa'yo. Pag nagpaso ka ng malalaki nito. Ang dami ng tilapia sa bukana, oh, mga nakanguso. Pagka kasi mga nakanguso pa sila, ayaw pa nilang umandar. Pagka yung umaandar na sila, dire-diretso na yan. Pila-pila. Ayan, kahit dito, ayan, mga nakanguso pa, oh. Oh. Ayaw pang umandar eh. Ayun, ano yun? Dory ba yun? Night fish yata yun, ah. Laki. Daming pumapasok, oh. Doon ang gagaling, oh. Mali pala itong posisyon. Yun. Layo. Lugi sa labor dito. Hindi mo tinamaan ng isda eh. Hindi mo tinamaan, lugi ka sa ikid eh. Layo. Oh, five finger na, oh. Layo lang eh. Ang dami nang pumapasok, oh, grabe. Wala nga nilang five finger, oh. Doon ang gagaling sa kabilang ano, side, oh. Doon sila nagpapasok, ano. Yun, igtad, ah. Hindi ko malaman kung Gloria eh. Mahaba eh.
Haba siya eh. Tunay ka ba? Sumabit ka pa. Sabi na eh. Glory eh. Pero malaki oh. Laki. Laki nun, Eric. Mamaw yun. Saan inabot? Mamaw. Inabot. Laki. Tumagos. Laki nito. Sasabit sa damo. Sasabit sa damo. Para safety ka na. Laki-laki lang pala. Safety. <clears throat> Laki na. Dami ng malalaki, Eric. Oh. Laki na. Oh. Oh. Ang lalayo ng angat. Hindi. Ngayon lang ako nakabaril nito. Ayun, hindi. Ngayon lang sila naglabasan. Kanina wala. Kanina wala eh. Dalag. Mabot. Buntot na lang ang nakikita ko eh. Ayan. Laki ito. Ang bigat eh. Ganyan pumulupot. Lintik. Wisit. Kaya pala ang bagal. Kala ko dalag eh. Lang hiya oh. Peke ang puta. Kala ko dalag. Janitor pala, buntot na lang ang nakita ko eh.
Talaga naman, oh. Eh, hindi mo pa naman putukan yun, sayang. Hindi mo naman nakita talaga ng buong buo. Oh, laki, oh. Tagos sa bibig, eh. Ayan, buntot na lang nakita ko. Kaya sa, ano, nakatalikod, oh. Kasama yan. Tapong ka. Ay, nako. Mamaw. Bulagta. Malaki lang, malaki. Hindi inaabot, ang lalim. <clears throat> Oh, Rick. Dalawa na. Oh. Kapal. Ayos. Ang ilalim, ang laki. <clears throat> Talikod eh. Puti, oh. Tama ng tama. Laki, oh. Lagta. Grabe. Buti natanaw ko, ah. Aninag na aninag lang sa ilalim, eh. Laki. May 1 kilo to. Taba, eh. Ba't mabaho?
Lalagay na natin yung huli natin sa ano. At naputian na naman yung dalawa. Sayang. Dito. Yung janitor, di na natin sasama yan. May tatapon ko yan. Ayan. Ayan, janitor, ang laki. Lagay na natin to. Ayan. Ang huli natin, mga hunters. First batch. Lagay agad sa cooler para hindi sira. Ayan, may malaki tayo. Dalawa na yung malaki natin. Okay.